Hello guys, good morning mga pita ninyo. Ah, time check here in Texas, six twenty-five in the morning. Kaning akong kape, bugnaw naman ni siya ganina ra man gud ni ako ni siyang pibahungan aning kanang coffee dire. Sus guys, pasalamat ko ko guys kay ah, pag-abot na ako diri sa U S no, kay nindot akong kinabuhi. Makaingon po ta pero dili as nindot as nindot gyud. Ah, kanang hayahay gyud pag-ayo kay kanang og di ka maningkamot na wa po kay kaunon. Pero pog Pinas, pero kanang kuan lang diri kanang murag ah, hamugaway ang panginabuhi diri maski pobre ka, ah, maka-afford ka para ng kape o among kape kanang brewed na siya nya naapod mi butangan naami kanang kanang usahay magbutang ko aning creamer. So sa Pinas no, sa una no, mag kape-kape ra taon kog stick nya brown sugar nya usahay mopalit ko og kanang ah, gatas nga naa sa sachet. Sa to nga gatas nakalimot ko. Nakalimot ko sa gatas nga ngalan. Nya karon kuan na kaayo. Kuan na kaayo among coffee diri. Maka-afford na po tagpalit og murag kape sa Starbucks. Nya kay kuan man eh kanang bugnaw. Mo ko ganahan anang kape nga bugnaw. Ako ra ni siyang initon diri sa kanang kanang microwave oven. thirty seconds ra guys. Nani ra nang pag-operate ani. Hmm, na palayo ko kay mahinumdom ko sa akong amo sa Hong Kong nga dili siya nagapalit og microwave oven kay makadaot daw na sa tao, maka-cause og cancer, pero di man pud ko motuo ana. Pero wala pud ta kabalo kay kanang high-tech nang panahon ron. Ha, si amo man gud kay tutuhon. Mao pud ako pod murag nadala pud ko niya kay nine years ba ko sa Hong Kong. Wa mi microwave oven. Wa pa mi oven nga kanang para anang oven nga kanang para ana oh, nga oven. Wala mi ingon ani sa Hong Kong. Dato man ta si amo, wala siya ingon ani. Nya kanang nagpalit lang siya kanang toaster bread ini. Ingon ani siya muna-muna to usahay sa una no sa Hong Kong. Ingon ani to iyang oven niya, tapos mag, gusto niya magbutang ko og whole chicken diha, ingon ana nga chicken aw kanang microwave, dugay kay maluto.
Nya kuan, ingon ana jud guys, <laughs> ang mga uban nga uh, Chinese kay tuotuhon man gud, mao kanang di po nato na makuan kay sa ilang pagkatutuhon ni dato man pud sila. Hmm, ako pud no na natakdan ko tutuhon kay ko. Pero ganahan man kog Chinese kay ganahan ko sa tradition po sa Chinese. Kay dug dugay man gud kog pinuyo sa ila. Nya naobserbahan nako ang ilang mga batasan, ang ilang mga kanang tradisyon. Ah, ang akong ah, stove sugnuran nako ni kay tug tugnaw og buntag karong adlaw ah, dili kay tugnaw ng mga alas diyes magsugod, dili kay tugnaw nara sa fifty-nine. Dili kay siya tugnaw. Nya maglingkod-lingkod dayon ko diri guys. <laughs> Nindot pa lang kinabuhi diri di sa kanang dito ko sa diha pa ko sa Pinas no, wa jud ko'y balay. Ko'y balay, natiguang na lang ko. Nag-edad na lang ko singkwenta y tres. Wa jud ko ka pundar og balay ay maibog na man ko anang uban tawo nga naay nindot nga mga balay. Maski simple ra nga balay maibog ko. Maibog lang ko, wala may kanang up, kanang <laughs> kaso anang maibog ra ka. Di lang ka mainggit, maibog ra ba. Nasige kog ampo nga unta na ako'y balay, naa man mi kanang yuta sa Bohol. Nami nami bago to namatay among nanay, nasa yuta nga gibilin sa mua nga kanang mga residential sa Cortes. Akong mga igsoon nindot na kay mga balay. Kay lisod man gud sa kinabuhi guys ug naa kay pamilya ug ang imong kauban sa kanang imong pares kanang dili kayo negative kayo ang hunahuna mo nang makaingon ta nga mas maayo jud nga pareho mong duha. Wa jud ko'y balay didto. Akong mga igsoon mga nindot na kay balay. Nya didto kog Davao nagpuyo kay kanang didto man ko nag nagpa-opera man ko didto og kanang mayuma. Na didto ko ganahan man pud kog Davao kay dako bay kog Davao. Diha ko nag-eskwela diha sa Davao High School. Na kanang nindot ang patakaran sa Davao. Ganahan ko. Ako gani kung naa ko'y kwarta magpalit gyud ko og kanang yuta diha sa Davao kay ngano kanang nindot ang ilang dag dagan sa kanang both pamulitika, ah pamulitika sa kanang pagdala sa mayor, mga Duterte man ang mayor didto. Nindot man sila modala.
Kanang organized kaayo maski ni sa airport, kanang dili ka pwede nga taxi didto, mosakay kag taxi no, wala jud ilad kay ngano inig gawas sa taxi na may taxi sa sulod no, nya inig sakay na nimo inig gawas na security guard, picture na nila ng number sa taxi na tagaan po ka nila og kanang kanang murag kung gusto ka mo complain nga kaning taksiha taksiha kanang mandaya ni, pwede ka mag-complain sa ila, tawagan nimo inig inig kawas nimo sa taxi ug kanang galing ang taxi mag over meter sila sa imuha, over ang pag kanang singil mo. Ganahan ko Davao, safety siya. Nya kuan pud sa Davao, kanang ang market didto barato ra ang mga vegetable sa bangkerohan. Unya ang ganahan, ang pinakaganahan ako sa Davao, kanang ganahan ko puto nga balanghoy. Didto gud sa Davao ang kanang magpalit ka og para putuhon, binanggod na daan, gipigaan na daan, unya ang lubi kinudkod na daan. Kuan ra kay siya kanang akuan ba kanang uh, unsa na eh kanang dali lang inig palit nimo sa putuhonon nga gibanggod na, gipigaan na, putuhon na diretso na. Kuan na kay siya. Nagnegosyo mo ko puto dito. Na kuan na mo na may tig-order sa kuha og kanang puto. Dato to siya nga kanang pamilya, naa sila nakapuyo sa Robinson Highland nga kanang subdivision, kanang kay dili man sila gibawalan to siya magkaon og rice, puto nga walay asukal pero naay lubi. Siya ang taga kanang naga-order siya tag four hundred nako every two weeks. Kalimot mo ko siya ang pangalan oy. Basta sige siya order sa kuha kay ang ako nung puto kay kuan man kanang puto sa bagol, dili sa lata. Nya dagko siyang haon. Namiss jud nako to oy, ganahan mo kog puto, lami kasi ang puto balanghoy, sud-an nimo og bulad, sinugbang bulad or piniritong bulad. Lami kay siya kaunon, labi na og isda, kanang sinugbang isda. Lami man ang puto og sinugbang isda i Paris. Nya makalugar kog kwarta no, magpalit jud ko og kanang yuta diha sa kanang Davao, kanang kunon ba, kanang balayan. Kay usahay magbakasyon didto. Ganahan kog Davao kay tanan man gud didto hamugaway pod. Ug naa lang kay kwarta ang Davao kuan jud kanang Bro, makaingon ka ba nga hamugaway dili ang mga paliton dili kay mahal kay sa Bangkerohan Market? Masayo ka dito pa kay ang Bangkerohan Market man gud naa tanan dito mga vegetable wholesale o kanang retailer sila nya barato mga mga prutas, mga barato kaayo nga mo nang kanang kuan gyud ang Davao. Saludo gyud ko anang mga Duterte nga naga dumala sa Davao City. Ang akong kape, guys. <laughs> Ngit-ngit pa man ari kay diri sa Texas mo musidlak ng adlaw nga kanang kuan gyud kanang buntag sayo ma mga seven thirty na siya adlaw, pero perting tugnawa. Pero init pod, init sa nga tanan. <laughs> Kaning among bulaklak sa pot, guys, fake ni siya <laughs> kay karon nagpalit mi og dili fake nya naatol man og init kaayo, mamatay man siya. Kanang anthurium bitaw, namatay siya. Pero karong umabot nga kanang ah uh, unsa nga niyo kay upat man ka weather diri sa Texas, kanang winter, summer, fall ug spring. Winter, summer, winter, summer, fall, spring. Mm. Mao nang karong umabot nga spring, daghan daw mga bulaklak og maka makakuan na siguro ko, makasugod na siguro ko og tanom dito sa among gihimong greenhouse. O sige guys, diri ra ko kutob. Thank you.